Narito ang Veritas News Alert Nationwide.
Tiniyak ng Arnold Janssen Kalinga Foundation ang pagpapaigting sa mga programa para sa mga kapamilya na naulila ng mga biktima ng EJK o extrajudicial killings dulot ng marahas na implementasyon ng war on drugs ng nakalipas na administrasyong Duterte. Bilang higit na pagpapaigting sa misyon ng program Paghilom para sa mga naulila ng mga biktima ng EJK, ay nakatakda ang pagpapatayo ng kauna-unahang EJK Memorial Site na tinaguriang Dambana ng Paghilom, himlayan ng mga biktima ng EJK sa La Loma Cemetery sa Caloocan, kung saan isinagawa ang groundbreaking ceremony, saksi ang mga pamilyang naulila ng mga biktima ng extrajudicial killings at ilang mga piling panauhin, kabilang na sina former Secretary of Justice at Senator Leila de Lima, former Vice President Leni Robredo, Dr. Raquel Fortun at Caloocan Bishop Pablo Virgilio David. Ayon kay Arnold Janssen Kalinga Foundation Inc. Founder and President Father Flavie Villanueva SVD, layunin ng kauna-unahang EJK Memorial Site na tinaguriang Dambana ng Paghilom na mabigyan ng dignidad at pagpapahalaga ang lahat ng mga biktima ng EJK sa pamamagitan ng pagkakaroon ng isang naaangkop na himlayan at huling hantungan para sa mga nasawi sa marahas na implementasyon ng war on drugs ng nakalipas na administrasyong Duterte.
Para sa akin, ang kahalagahan nitong memorial site, isang himlayan na may dangal, ay isang pagpapakita na ang tao ay may dangal. Ang tao ay dapat pagpahalagahan, buhay o patay. Ito yung nakalimutan ng mga tao nung 6 na taon na patayan ni Rodrigo Duterte na walang habas, na pinatay, pinaslang, na walang kalaban-laban ang mga maralita. Ngayon na pati yung sementeryo rin na syempre negosyo po yun, pero dala ng kahirapan, wala silang pambayad, so nag-expire. At kapag nag-expire, ito ay mailalagay na sa common graves. Hindi natin pahintulutan yon sapagkat tuluyang mawawala ang mahal nila sa buhay at paano na lang ang paghilom. Kaya minarapat natin na exhume, autopsy, cremate, iuwi para magkaroon ng patuloy na paglalamay na ipinagkait nung sila ay nilalamayan nung pagkamatay mismo. Pero ngayon, nakita nila yung larawan kung gaano kaganda at kagara and how deserving this is for them. In the corporal works of mercy, the last Most especially not the least, is to bury the dead and do it with dignity.
Nagpahayag naman ng suporta si former Justice Secretary and Senator Leila de Lima sa inisyatibo ng pagpapatayo ng Dambana ng Paghilom at patuloy na pag-agapay sa mga naulilang kapamilya ng mga biktima ng EJK. Umaasa naman si former Vice President Leni Robredo na patuloy na magsilbing paalala ang Dambana ng Paghilom hindi lamang para sa paghahanap ng katarungan kundi maging ng pagkakaroon ng tuluyang paghilom mula sa mga pinagdaanang pagdurusa at karahasan ng kanilang mga mahal sa buhay.
Sana po hindi kayo mawala ng pag-asa. Sana hindi kayo mawala ng pag-asa. Siguro totoo na mabagal yung daloy ng hustisya. Pero alam natin lahat na bilog ang mundo. Makakamtan din natin, makakamtan din natin yung hustisya para sa mga namatay. Ang dambana pong ito ay hindi lang pagbibigay dignidad sa mga nawala. Pero isang simbolo siya na kaisa niyo kami. Isang simbolo siya na hindi na kailanman natin ipapayag yung ganitong klaseng kultura ng patayan.
Samantala, personal ding nakibahagi sa gawain si Caloocan Bishop Pablo Virgilio David na siya ring Pangulo ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines na binigyan diin ang kahalagahan ng patuloy na pag-alala sa patuloy na pagbibigay katarungan sa pinagdaanang pagdurusa at paghihirap hindi lamang ng mga biktima ng EJK kundi kanilang mga pamilya.
Ito ay isang pananda, isang paalaala kasi mabilis tayong makalimot eh para hindi na maulit ang ganoon, no? Lalo na kasi-celebrate lang natin ng Universal Declaration of Human Rights at nabanggit ko na ang pinaka-basic na human right ng tao ay buhay, no? Na walang karapatan ng sino man na kitlan ng buhay ang sino man, no? Dahil sagrado ang buhay. At yun, malagim yung mga pangyayari noon, dapat tandaan natin yun para hindi na talaga maulit pang muli. Kaya ang tinawag dito ay Dambana ng Paghilom.
Ang pagtatayo ng kauna-unahang EJK Memorial Site ay inisyatibo ng SVD Philippine Central Province Justice, Peace and Integrity of Creation na nangangasiwa sa Arnold Janssen Kalinga Foundation sa pakikipagtulungan ng Ideals at ng Diocese ng Caloocan. Sa kasalukuyan, may aabot sa mahigit 300 mga kapamilya na naulila ng mga biktima ng EJK ang kinakalinga ng Arnold Janssen Kalinga Foundation sa ilalim ng program Paghilom nito na binibigyan ng iba't ibang mga programa, ayuda at pagtulong upang makapaghilom mula sa kanilang marahas na pinagdaanan na pagkamatay ng kanilang mahal sa buhay. Para sa Veritas PH, ako inyong kapanalig, Reynalyn Letran Ibanez, sumainyo ang katotohanan.
Veritas News Alert Nationwide.